Kaway.
Tagal din, may, may dumaan, may dumaan sa akin. Kakakusan ako.
Pang-upload sa YouTube.
Parang sinigawan ako. Ayun, natawan ako. Hindi dyan!
Pang-upload.
Dito.
May ka na, gano'n.
Oo, dito, hindi dyan. Papunta sana ako ron. Nagdandahan ako bike. Ayun na, ayun na. Sabi ko, alam ko na.
Kumaway po kayo, kaway.
Buwisit ka kung babae ka. Ako sunod, wala na. Tapos ka na. Kahit anong oras, maghihirap-hirap pera, wala. Mapap- mapapalit, wala. Pag pinalitan niya, wala. <laughs>
Lalagay ko sa YouTube.
Tanungin mo muna sakay mo. Saan?
Ayun eh.
YouTube. Sama mo ako.
Lalagay ko po sa YouTube, pre.
Makikita naman tayo sa, kuya, Australia.
Mga kamaltato, Like niya.